So, isi-centrifuge natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano makukuha or makikita natin yung white blood cells, yung plasma or serum ng ating blood. Dito nila kinukuha yung mga gustong nagpa-PRP or chine-check yung blood ninyo pag nagpa-blood test kayo, doon nila, ya, yun yung i-check nila yung blood ninyo kung ano yung mga ano ninyo doon, yung gusto nilang makita, yung results. Yeah, doon. Pero dito tayo sa Pampa-Beauty kasi, of course, mahilig tayo sa Pampa-Beauty. So, ito yung whole blood ni Johnny. Bago i-centrifuge, kailangan nag-blood clot siya, yung tumigas yung blood. Ayan. So, ayan, nakikita nyo yan, tumigas na siya. Oh, hindi ko pinakita nung ano, hindi pa, di ba pag bagong kuha ng blood, hindi pa siya tumigas na kagaya nito. O, tingnan nyo, hindi na siya gumagalaw. Ay nako, ang hirap magbigay ng mga term. So, ayan. So, ngayon, dahil tumigas na yung blood, ready na tong i-centrifuge. Okay? So, mga, ano lang, mga 10 minutes, 5 minutes, ganun, tumigas na tong blood. So, ganyan. So, ready na siyang i-centrifuge. So, ito yung centrifuge galing sa work. So, dala-dala ko to kasi travel phlebotomist tayo. So, kailangan meron tayong ano, centrifuge sa car. So, dito ko yan, no, kasi kailangan natin i-plug yung ano sa car natin. So, ayan, pag mag-centrifuge kayo, guys, kailangan even yung ano, hindi pwedeng doon at saka hindi pwedeng dito, kailangan even sila parehas. Magkatabi, magkaharap. Tapos, kasi kung hindi to even guys, pag sinentrifuge ninyo, sasabog or hindi magpo-proceed yung ano, yung centrifuge machine. So, kailangan ganyan. Tama lang yung Yun oh. Basta tama lang yung ano, basta parehas. Yan. So, basta pag hindi parehas yan, hindi to magtutuloy na hindi to gagana. Mag-stop siya or mag-shake. Pag nag-shake yan, that means hindi even yung tubes. So, kailangan or hindi match, hindi magkaharap. Ganon. Or ito is mas marami yung mas mabigat to, ito is mas magaan. So, yan. So, isi-centrifuge natin. Depende eh sa pag-check ng ano, ng yung normal na blood test, mga 10 minutes, ganun. Yung PRP, actually yung PRP, hindi ito ang tube ha. Yung mga pampa-beauty, yung nagpa-PRP dyan, yung nagpapatubo ng buhok, ayun. Ibang tube yun, special tube siya. Yung ginamit ko noon is kulay blue na tube na glass. Tapos isi-centrifuge na kagaya dito. Ito is normal ano lang, yung mga blood test sa tube lang ito. So, ayan. Centrifuge na natin. Ayan, ready na. Dito tayo sa car. So, ayan, mag-i-spin yan. So, nakita nyo, steady yung machine. So, that means, even yung tube natin na nakalagay. Kasi pag hindi yan even, mag-shake yung machine at hindi siya mag-proceed. So, 10 minutes to guys. Hintayin natin ng mga 10 minutes. Yan. So, explain ko na lang later. So, ganyan yung pagkuha ng yung mga nagpapa-PRP, yung gustong, ano ba yun, yung, basta yung nagpa-PRP, gets na nila yan, yung mga inaano dun sa mukha para bumata, buminat yung mga, ano, mawala yung mga wrinkles, mawala yung mga, ano, nagpa-PRP na ako noon, yung parang duguan yung aking mukha noon. Yun, 10 sessions. Nag 10 sessions ako, so 10 beses nilang kukuhanan ako ng dugo. Tapos, isi-centrifuge. So, sarili kong plasma or serum yung ginagamit sa aking mukha. Kung healthy ka, yung healthy yung blood mo. Pero pag hindi healthy, kukuha sila ng ibang blood. Tapos isi-centrifuge nila. So, ibang Hindi mo ano, yun, pag hindi healthy yung blood mo ha. Pero ako dahil healthy yung blood natin, healthy tayo, so yun ang ginamit, yung sarili kong blood, tapos sinentrifuge, kukuhanin yung serum. Yun yung purpose ng pag-centrifuge. Centrifuge para kunin yung plasma or serum. Yun yung ano, pag gaya ng sabi ko, normal na blood test, yun ang kukunin para ititest yung mga gusto nilang makita, gusto nilang itest sa katawan mo. Pero yung mga pampa-beauty or ano ba yun? Ayan, PRP, tapos ilalagay dun sa mukha mo or dun sa head mo, sa ulo, para tubuan ka ng buhok. Yun, yan ang ilalagay dun sa ulo mo at saka sa face mo or kahit na saan. So, yan. So, hintayin natin ha. Ayan. So, tapos na guys. So, kunin na natin. Charan! Wow! Ganyan nang nangyari. Di ba kanina, ano, blood lang ito. So, itong, ano, itong white na to, itong liquid, ano na to, ito yung serum, plasma. Ito naman is yung white blood cell at ito yung red blood cell, guys. So, ito yung serum, ito yung kukuhanin nila sa pag ano ng mga blood test natin, yung testing. Dito nila makikita lahat yung mga pina-blood test ninyo, kung ano yung mga titignan nila. Gaya ng mga proteins, glucose, mga hormones natin, electrolytes, ganyan. Sa ano yan ha, sa blood testing. Pero ano, sa beauty, ito kukunin yan. Kukunin ito. So, kailangan hindi mag-mix yan. So, kukunin hanggang doon lang. Tapos, ito na yung ilalagay sa inyong mukha para, ano ba yun, maano yung mga, madagdagan yung mga collagen ninyo sa mukha, anti-wrinkles, yung mga pekas ninyo, or ano, basta anti-aging, ganon. So, ito ang ipapahid sa mukha nyo, merong karayom yun na tusok-tusok, tapos igaganon, ipapahid dun sa mukha nyo hanggang mag-dry ito, hanggang mawala, hanggang maubos. Ganito din yung sa hair, yung mga gustong tubuan ng buhok. So, iiwan ko kung ilang ano, kasi hindi ko pa na-try yung magpaano ng buhok kasi marami akong buhok guys, makapal ang aking buhok. So, sa mukha lang ang na-try ko. So, na-try ko, maganda siya. 10 sessions yung na-try ko doon na nagpa-PRP. Oh my God, ang sakit. Talagang, ang tawag nila doon is vampire, basta vampire something. Pero PRP yun.
special na tube. So, ayan. So, ito yung blood ni Johnny. So, kailangan magpa-blood test si Johnny. So, ito guys, napaka ano nito, no? Dahil maraming paggagamitan dito sa pa-beauty, ano to, ano ba yun? Mabisa yan. So, meron akong machine sa pag-PRP. So, yan yung kinukuha ko yung aking blood. Tapos, nagpapa-PRP ako. Ako nang nagpe-PRP sa sarili ko, pero not sa mukha. Ay, sa ano lang, sa body or something, sa mga scars, sa ano, pero na-try ko na sa mukha. Yung machine ko, kailangan i-adjust mo yung size ng needle para hindi na magsugat-sugat, kasi the more na magsugat, maganda siya. Pero dahil mild lang yung ano natin, kailangan yung anti-wrinkles, mga ano lang, para madagdagan lang ng collagen yung ating mukha. So, ganun yun. So, dahil matagal ko nang ginamit, kailangan kong, yung machine, kailangan kong bumili ng bagong needles. Maganda yung ano. So, ipapakita ko no next time yung machine na ginagamit ko sa pag-PRP ng aking mukha. Ayan, diba? So, hindi ganitong ano ha, hindi ganitong tube, hindi basta-bastang tube yung gagamitin sa pag-PRP. May ano yun, may special tube yun. Kailangan yung kulay blue or yellow glass, something na ano, pero sa akin, yung binibili ko, kulay blue na special na para sa PRP. Hindi, ito, yung mga regular na blood testing lang to guys. So, inano ko lang ha, in-example ko lang. Dinemo ko lang kung paano nila kinukuha yung, paano yung test, pag ano, ito, yung serum, plasma ng ating dugo. So, ayan, di-discard na yan. After na yan, kukunin lang ito. Ito lang ang kailangan nila, itong serum natin. So, yun lang guys. Dahil napaparami na tayo ng, ano ba yun? Sinasabi. So, sa blood testing naman guys, dito nila na chine-check yung mga ano ninyo, mga proteins, mga kung ano-ano yung mga pinag-check ninyo, gaya ng ano ba yun, mga A1C ninyo, mga electrolytes, mga sodium, potassium, chloride, ayan, mga calcium, yan, kasi Yun lang. Ang hirap mag-explain, di ba? So, yan. Tapos, dapat ito, lalagyan mo ng pangalan. Lalagyan mo ng pangalan, birth date, time. Ayan, di ba? So, ganyan. So, itatapon ko to sa ating, ano, sa ating special na pagtatapunan. So, ayan, hindi natin gagamitin kasi hindi natin alam kung healthy ang ating, oh, ganyan, oh. So, ganyan. Ayun, yung white blood cells yan. So, gagamitin din yan sa mga, ano, may ginagamit nila yan, for testing. Pero hindi tayo, ano, sa pag processing ng blood. So, ano, tagakuha lang tayo ng blood, guys. Ayan. Bye-bye!